Bakit iniipon nila ang mga pagkaing ito? Ito ang proseso ng pagre-recycle ng mga expired na pagkain. Ang mga na-expired na pagkain gaya ng tinapay at instant noodles ay inaalis ang packaging at inilalagay sa isang makinarya. Pagkatapos, sa pamamagitan ng conveyor belt, ang expired na pagkain na walang balot ay ipinapadala sa isang grinder upang haluing mabuti at durugin. Sunod ay dadaan na ito sa rotating drum filter upang maging kasing pino ng isang buhangin. Pero ano nga bang gagawin sa mga nadurog na expired goods? Hindi nila ito nire-recycle para gawing pagkain muli o ibenta sa market. Sa halip, ginagawa itong pagkain ng mga hayop. Ang mga expired na produkto ay iniinit sa high heat upang patayin ang bacteria at alisin ang mga harmful substances na nabuo dahil sa pagkasira. Kadalasan, ang mga bumibili ng ganitong produkto ay mga nasa poultry farm at mga nag-aalaga ng baboy para dito ipakain. Sa ganitong paraan, nabibigyan ng bagong gamit ang expired foods, nababawasan ang food waste at muli itong nagagamit bilang pagkakakitaan. Follow for more info like this.